Kaano-ano nimo to, Nay, ang gin-operate it pulis?
Ilang asawa dumalagan.
Nagdalagan imong asawa?
Asawa.
Hmm. Haman ano andang uh, ano andang sala gina ano sa pulis? Ha?
Wa ko kasayod, sir.
Sinampahan na ng kasong paglabag sa illegal possession of firearms and ammunition si Tatay Rosilo kahapon. Ang kanyang kaso may piyansang two hundred thousand pesos. Ayon kay Tatay Rosilo, magpapiyansa siya sa darating na Lunes. Kasama natin si Police Captain Gilbert Batilis uh, ng ating uh, Altavas Police Station. No? Sir, magandang uh, umaga po. Uh, pwede pong uh, makahingi ng background patungkol sa inyong operation ngayong uh, umaga po na ito.
Magandang umaga, Kapobreng Archie, no?
Ka po.
At uh, sa ating mga kaibigan sa media, no? Uh, itong uh, operation ng uh, ng uh, Altavas Municipal Police Station kasama yung uh, First Provincial Mobile Force Company, no? Uh, nag-serve tayo ng uh, search warrants against sa dalawang individual, no? Na kung saan is uh, reportedly ito sila na uh, notorious sa uh, barangay na ito, especially ito, sa sitio Kabilyan nito, no?
Mm-hmm.
So para magiging legal ang ating uh, paghalugog sa kanilang bahay, nag-apply tayo ng search warrant at positively naman na yung subject ng search warrant natin is nakuha natin sa dalawang subject.
Mm-hmm. Anong mga particular na mga reklamo at uh, krimen na kinasasangkutan nila, sir?
Itong dalawa kasi ito, uh, involved ito sa gun running, sa illegal na droga at siyempre sa pagnanakaw, no? Uh, sa ng uh, propiedad ng uh, mga kasimaryo nila.
Mm-hmm. Mm-hmm. Opo, balita po namin kanina na itanong din namin sa mga subject, sa subject na ito, yung tiyo dito, na kakalabas lang nila rin sa, sa ano sa sa kulungan po.
Tama po yan, uh, Kapobreng Archie, no? Nagserbi itong isa na ito, ang uh, subject number one natin, nagserbi ito sa Iwahig sa kanyang uh, uh, na-commit na krimen, no?
Mm-hmm.
So kalabas lang din ito at yun yung pamangkin niya, kalabas rin yun sa uh, sa ano natin sa provincial jail.
Mm-hmm.
Nagserbi rin sa kaso niya na robbery.
Mm-hmm. Robbery, robbery po ang sa kabila.
Yung isa, yung isa nito is murder.
Ah, murder, so grabe, no? So ano po ang uh, nangyari? Bakit po naka nakatunog agad yata yung isang subject? Uh, anong mangyayari doon po, sir?
Kung makita natin yung area, sir, ang bahay ng subject na pangalawa, kung dito tayo sa taas is makikita niya, na-monitor niya. Yung approaching pa lang yung team natin, no, Lugar siya na uh, tumakbo, no?
Mhm.
At uh, siyempre makikita natin na kagubatan yung area doon sa kabila. Uh, hindi na natin na uh, hindi tayo naka naging successful na habulin siya, no? Dahil kabisado niya yung area, kabisado niya yung lugar, naka ano siya, nakatakbo siya.
Opo. Ano yung mga na-recover natin, sir? Mga recoveries po?
Yung subject na isa is yung recovery natin is uh, isang uh, caliber four point four five, then yung isa is caliber uh, point thirty-eight.
Mhm. Ano sir yung mangyayari doon sa nakatakas? Ah, pa, ano yan na ma- imamanhunt po siya or anong mangyayari dyan?
Ongoing pa rin yung pursuit operation natin, no?
Mhm.
Uh, pero uh, ipapile pa rin natin yung uh, yung kaso against sa kanya dahil positive naman na yung subject ng ng uh, search warrant natin is na-recover natin mismo sa pamamahay ng uh, itong suspect na naka-escape po.
Mm. Oho. Since nasabi ninyo na parang notorious sila, sir, ano ito, sakit ng barangay talaga?
Yes, uh, problema ito, sakit ng barangay ito, no?
Mhm.
Sakit ng barangay ito dahil uh, grabe yung papasalamat ng mga barangay official, yung mga ano dito, yung mga taga komunidad, uh, yung mga tao dito sa paligid nila, no? Dahil nakuha itong tinik sa or sakit sa ulo nila.
Mm. Opo. Sir, congratulations po sa ah, team ninyo, sa buong ah, tropa. Baka may nais po kayong i-acknowledge o pasalamatan po.
Well, uh, siyempre, unang-una pinapasalamatan namin yung yung uh, yung barangay council headed by Barangay Captain Arnel uh, uh, Arnel, yung barang, bagong kapitan dito, no?
Mm.
Alonso, and of course yung uh, municipal mayor natin kay uh, Sir uh, Bulldog, no?
Alonso. Um,
At uh, provincial director natin, sa mga kasama natin sa sa kapulisyahan, ang First Provincial Mobile Force Company, at siyempre yung sa inyo mga partner namin sa media, at sa mga pumuluyong taga Barangay Catmon, maraming salamat sa inyo tulong at kooperasyon.
mhm. Thank you very much, sir. Magandang ah, umaga po.
Ag tapos anang nanay gali kon mga ray hindi ta mapasilatan niya dito na paguon it bagay.
Samantala, kinumpirma ni Barangay Captain Arnel Alonso na may mga natanggap nga siyang reklamo
So maoron kapitan.
Eh, di do sayod pero basi
tungkol sa dalawa.
Aminado imo halin sa iwahig mo.
no sayod ko man, sayod ko tarong.
Natandaan nimo nga sanda gid man pumatay sa anang mga to. Tag sino tong tabo ikata sa sa piyak no?
Idto hay
Gabo to. Gabuno.
gabo to.
Aba. May mga ma-report nga sa barangay kung ano gid ang batasan niya.
Ipinatawag na raw nila noon sa barangay pero walang pagbabago.
May mga basta may mga record na kinyong barangay bago ang pulis.
Ang nakatakas nga raw na si Ramil, ginawa raw nila noong barangay tanod.
Siguro.
Kinausap namin yan kasama ng dating kapitan para maaksyonan yung sumbong. Sa katunayan, yung pamangkin, ginawa naming tanod yon para umayos. Pero wala eh.
Ay wa amon ba
Ang gusto sana namin, mareporma, pero wala eh.
wa man gyapon.
Noong nanalong Vice Mayor ang dating kapitan, si Kapitan Arnel Alonso na raw ang mismong kumausap sa dalawa na itigil na ang kanilang di magandang gawain. Nagdesisyon na rin siya na tanggaling tanod si Ramil.
Wa man kami kuan nga ginatutukan pero among ga-report.
Wala rin kaming uh, kuwan na kung totoo talaga, pero maraming nag-report, kaya tinanggal ko na.
Kaya binuol ko tinanggal ko mo.
Tinanggal ko na lang siya.
Tinanggal mo ti mga tanod yon.
Oo.
Ano tanaw activities ka pa pwede nato sir? Anong mga aktibidades na namin ko mareforma imo?
Ay base man sa ah, base man niya sa sugid.
Pupagupok man.
Duyon ag may record man sa P N P. Tapos ay mga panakaw.
Kinausap ko dahil maliliit pa yung mga anak, sabi ko, kung pwede, itigil mo na.
Ayun man. Gin-istorya gid nako mga may mga unga kamo kung pwede hay kung katan mo kay kaluoy ng mga unga.
Yun. May report din na ilang beses din namin itong nirescue yung asawa niya kasi binubugbog niya eh.
Tawag ko sa barangay. Pero bisan ano man kung ano ro kuan na may ginasuportahan.
Ay, so
Tatlong beses yun siguro namon naging rescue, may mga samad.
Mas kapin pa siguro gali nagbahol Raulo dahil nga may katungdanan sa barangay naging
may abaw. Miko
Ay, ay di, dato nga tong pagtanod na na, medyo nag okay
tanod imaw.
tutawhay.
mga taway.
Napanood na natin kanina ang uh, pahayag ni Hepe sa interview natin at uh, Tagalog version po yung ating panayam. Pero ito po yung unang panayam namin. Sa mga non-Aklanon, pwede na ninyong i-skip ito. Siguro hindi ninyo ito maintindihan. Pero lahat naman sinabi dito ni Hepe ay yung una nating panayam rin kanina. Sa Aklanon na mga viewers lang ito po.
Official, ano, ag atong mga pumuyo iya gabulig gid para ma-aresto ron daya nga sambilog nga subject kita ato nga search warrant.
Oo. Sir, initially dayang nabuo natin pero mga karon nga pungko makaron niya sa ubos anang bagay nga ra nakabaklid nimo kabay may pusas. May sling bag, sir, may positive nga may ginaturo imaw.
Ah, may mayo na positive nga ginaturo na ra ana nga firearms. Ag aminado naman nimo nga may ana.
May ana.
Ah.
Sir, uh, before gin-apply ang search warrant, ano mga report sir amat uh, sanda gid ding subject ita S W sir?
Kaabo aton nga mga kuan karon no, ah, hindi lamang sa barangay, halos iya sa barangay kabaabo gid, baabo nga mga complaint kontra sa rondayang daywag.
Mm. Mm.
Igto man sa aton nga police station no, nagapit ng aton nga mga barangay opisyales igto, ag especially ang pamilya karon dayang certain aming ra no, ah, oh, biktima man imaw ra it ni nga kuan ni nga ah, pagpanakit rondaya nga ah, sus- subject ah, person nga ra no.
Mm. Tag si aming nga ra, daw ginasakit gali na. Tag nang lagagyo nga ra.
Ah, dayang nagagyo.
So anyway, sir, uh, do nakita naton nga medyo bukon basta-basta aro anda karon nga background ko tiyo nga ra dawalin iwahig, tama sir?
Ah, tama ron, tama ron, oo.
Nakapatay gusto nga bagod maron eh no.
Oo, oo.
So hindi basta basta nyo nga basta lang sudlon kundi preparado gid aton nga Altavas P N P ag mobile force sir.
May yes, ah, ni nga aton gid nga uh, gintawan da it ning uh, kuano it ding uh, <clears throat> ginplanuhan gid mayad aga nangayo gid kita it bulig sa aton nga uh, provincial kaman paagi sa First Provincial Mobile Group.
Mm. Mm.
That's why nga ginpadaga iya sa bilog uh, daywang ka team gid it uh, First Mobile, no, uh, headed by uh, Police Captain uh, Ruel uh, Berenya, akong classmate nga maisog, no.
First mobile? Oo. Mm. Ah, kabasi ka mo ni Ker- eh, Captain uh, Kangara?
Uh, yes sir, yes sir. Oo.
Ah, okay. Kaya pala joint operation positive lagi ah.
So ha ha ha.
So anyway sir, uh, ano sir mando mo karon nimo sir anay?
Maumpisa na kita it na searching iya di kara aga bisan continue ang aton nga pursuit operation ay maumpisa na kita uh, searching sa da, dayon ka pa na.
Search. Unahon anay dayang bagay ni
Isabay na naton, pwede naman isabay.
ito.
Uh, may investigador ako igto, may investigador man ako yes piak.
Ah, okay.
So ano yung uh, isabay na lang para uh, isang ano lang.
Sabay-sabay lang. Di ka sir forty-five sa S W eh. Sa piyak ato thirty-eight.
Ha ha. thirty-eight. Ha.
Sige. So di karaan kita before siguro kung dungan man gapon to ay. Si Radyo Man Jeffrey manggapon ma-witness do na uh, kuning kaso kag si Radyo si ka Pobre Archie.
Ha.
Okay, sige. Anyway, thank you so much sir. Ah.
Thank, ah, thank you, thank you.
Ah, okay, parte ka ra. So initial pangnaya pa man Radyo Man Ronald no, rong uh, nagbando na si sir nga anong sitio gani ra sir ni karang area? Sitio proper ti mo ra di kara.
Hindi.
Ading kita si Kapitan uh, Arnel uh, Kabilan.
Ha? Sitio Kabilan. Sitio Kabilan, Barangay Catmon.
Sitio Kabilan di kara da. Ah, nagabay mismo si kuan do aton tropa. Sitio Kabilan, Barangay Catmon sa Altavas, Aklan, no? Uh, diya kina kara si First Kagawad nagmakaron dahil barangay kapitan niya mo kamando nag uh, kapitan niya nagdaog nga bilang Vice Mayor it Altavas si Vice Mayor uh, Flores. So automatic dong first councilor nga si Arnel ano to kani Arnel uh, Alonso
Alonso.
Alonso.
imaw makaron dong barangay kapitan it barangay Catmon Radyoman Arnel. So kung di police uh, Captain Batiles daywa na daywang investigator. Ya kara sa bagay ko tiyo uh, una man imaw aminado man imaw ra lima das iboheg.
Kaano-ano nimo to, Nay, ang gin-operate it police?
Anang asawa dumalagan.
Nagdalaga mo asawa?
Asawa ko.
Hmm. Haman ano andang uh, ano andang sala gina ano sa police?
Tao, wa ko kasayod, sir.
Ha? Oo. Oo. Ay, ba't nagdalagan imaw? Ba't nagdalagan? Sinyo ni Mao te?
Tawa ako kasayod, sir, ay.
Siin ka mo kaina ay pagdalagan na pagsulod mga pulis ina sa inyong balay man?
Ito sa bagay, gapamahaw kami sa bagay. Kibot yan ako dumangagan imaw.
Hmm.
Pero wa ko kasayod karon ay.
Oo. Ay siin ta bala imaw? Dumalagan tagali imaw to.
Hindi ko na pagbuhion na akong <laughs> mga unga nga nakaintok-intok pagtapot.
Ha?
Hinukuan pa ako ni mama, ni mama ito sa Katmon. Bahala ito ko na ako.
Hmm. Haman ano sala ni anong kaso ni mister mo ay?
Ano yung kasayod sir ay.
Wa may mo gasugid?
Wa.
Basi may nahuptan nimong mga baril?
Wa ako kasayod sir anang kwan karon basta. Eh, may namatyan kami ito ta ako sir abi sana ito sa akong namatyan nga ning angkol ay.
Mm, mm, mm.
Ito ta kami kahapon to sa ning bagay ay ana kaming sinugang ay.
Oo. Ay gulpit to dumalagan to basi may baril pa to. May may armas to imaw? Basi wa man.
Ta wa kasayod niya ni.
Sige. Hay basi ka pamantaw si mister mo, ano imong mensahe nga mag ha?
Tawag.